Kapag luto talaga ng anak mo, napakasarap niyan sa panlasa mo. Lalo na kung 9 years old pa lang na bata ang nagluto. Pero teka, saan kaya papunta ang pancake na to?
Kuya, palagay nga po ice cream.
Halika, magkano to?
10 pesos lang. Ano flavor?
Avocado po sa akin. Sa gitna ka ba lagay din?
Ha?
Sa gitna.
Oo.
<laughs> Nakakatuwa lang talagang maisip na yung simpleng kaligayahan ng mga anak natin eh mas nakakaligaya sa pakiramdam ng mga ina. At dahil nga tuwing nagpupunta kami ng SM ay lagi akong hinihila ng bunso kong anak sa may Popeyes dahil paborito niya yung pancake a la mode sa Popeyes ay ayan, naisipan ko na lagyan ng ice cream yung kanyang pancake dahil nga sakto naman na habang nagluluto siya ng pancake ay naririnig ko may nagkakalembang sa labas at tiyak na magugustuhan niya ito pag nakita niya. Pero syempre, mas pinalevel up ko pa ang kasarapan nito dahil pinalagyan ko pa ng sugar cone sa ibabaw, nilagyan ko ng cheese sa gilid at ng sliced banana. Tingnan mo na lang kung gaano kasaya ang anak ko pag nakita niya to.
Wow! Where did the ice cream come from?
Yalla, go.
Where did the ice cream come from?
Yum, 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 yum.
I can't.
Naririnig ko pa yung ice cream. Yum, yum.